Magandang hapon po sa inyo, Alexander Lexter Jules. Nagbabalik para sa inyong update ngayong hapon, mga kaibigan. Yes, mga kaibigan, Donny Pangilinan nagpaulan ng kapugihan at charm. Nako, kasama si Kyle Echarri sa ASAP kanina, mga kaibigan. Either a clenched fist or his hand in the pocket, Donny is super hot. Na ito po.
Donny!
Mamaya po after ng live namin, may taping po kami.
Meron ka bang advocacy or gustong tulungan ng mga tao here in the Philippines or in the world? What would that advocacy be?
Advocacy? Seryosong sagot?
Yeah, seryoso, seryoso.
Or seryosong sagot? No, legit.
Di mo
Kasi
Legit,
kasi alam, di
I want ASAP to.
legit.
Di mo alam kung seryoso yung mga tanong o hindi.
Oh, seryoso to.
Okay, serious, serious answer. I think look after the children, look after the kids. We give them what they need. The next generation. It's not the next generation. It is the now generation. Nasa atin yung kapangyarihan. Yeah.
Grabe naman.
Tama. Our kids po talaga.
Edward Barber for president. Yes. Meron
Oy. Kung nagpaulan si Donny ng charm, nagpaulan din naman si Edward Barber ng kanyang charm, mga kaibigan. Sabi dito, Donny with a sneer during ASAP closing, syempre present ang classic Bardagulan.
Get your tickets now.
Vancouver, here we come.
Tandaan niyo palagi na ikaw ay isang mabuting Pilipino.
Kayo ba?
Daming mga pa tawag dito. Ang dami nating nakukuhang mga magagandang video today, mga kaibigan. Sabi, please give us this kind of performance for performer Donny once again, please. They want Donny to dance one more time siguro sa ASAP, mga kaibigan. Sabi ni Maymay Dreamers 3 hours ago, I watch it again and again. Looks like Maymay and Kyle Echarri sang the theme song or OST official soundtrack po daw ng Roja, mga kaibigan. Yes! Nasabi ko sa inyo, sasabihin sana ni Dons. Oo nga eh, may bagong love team tinuturo si Kyle. Akala niya siguro sasabihin yung KK, binasag katuloy, DonBelle pa rin daw. Tignan natin.
Ko yung bagong love. Sobrang happy ako makasama ko yung bagong love team ko si Donny.
Oo nga eh, ito yung bago ko.
Hey.
Hindi bro, may love team pa ako.
Anong pangalan?
Ano ka ba?
Actually, bagay kayo.
Bagay ba? Bagay?
Yun.
Yung bagong love team ko si Donny.
Straight from Donny Pangilinan.
Oo nga eh, ito yung bago ko. Hindi bro.
Wait. Straight from Donny Pangilinan, ang sabi niya, may ka-love team pa siya. Ayaw niya ng BL, Boys Love, mga kaibigan, dahil nandyan pa rin naman daw si Belle Mariano as his love team. So walang aagaw kay Donny. Donny belongs to Belle. Yan po ang sabi ni Donny Pangilinan na parang yun yung gusto niyang ipahiwatig when he said, may ka-love team pa siya. Donny is back live on ASAP stage, ready to charm his way to our hearts. Are you ready for this? Let's listen to this.
Yes, that's Donny Pangilinan himself, mga kaibigan. Alam nyo ba bakit tayo talon ng talon? Kasi ang nakikita lang natin na video ang ating sinishare sa inyong lahat. Bishop is saying ayaw daw ni Donny sa Maydon fans. Are you sure about that? Iyakin, eh siya pa nga ang nag-correct sa amin sa tamang pag-pronounce ng ship namin. Aroy, basta si Donny lang naka-pronounce ng tamang fandom natin. My for my my, Don for Donny. My Don, not Maydon. Let's listen to this.
My Don for 0510. Salamat sa Chocolate Hills. My Don for 0510. Salamat.
And My Don. Ayan, talon-talon syempre ang mga My Don. Pero huwag kayong mag-alala, DonBelle. My Don, My Don. Sabi naman talaga ni Maydon Warriors, they are not after a love team. They are only after a project para kay Donny at kay Maymay Entrata. So wala pong aagaw sa isang Donny Pangilinan. May sinabi si Donny, mga kaibigan, this is it. A new story is about to unfold. Let's listen to that.
Roja sa direksyon.
Kapamilya, the wait is finally over dahil mapapanood nyo na po ang pinakabagong action drama series na magbabago ng kulay ng bawat gabi nyo. Wow.
Yes po, ABS-CBN Studios proudly presents a Dreamscape Entertainment production, Roja, sa direksyon nina Lawrence Fajardo, Andoy Ranay at Raymond Ocampo.
Abangan po ang world premiere ng Roja ngayong October 17 sa Netflix, October 18 sa iWant, at ngayong October 20 sa primetime po.
Pagkatapos
So yes, dahil sabi ni Donny may love team pa siya, so ating irerespeto yan, mga kaibigan, at wala naman talagang umaangkin kay Donny Pangilinan. So pasintabi na lang sa mga DonBelle at sa mga Bubblies na makakakita ng mga edit ng mga Maydon Warriors, they are just too happy na may project si Donny and Belle, no, Donny and Maymay, mga kaibigan. So no harm, no threat at all. Donny himself is saying he is having still a love team, and then Maymay naman is distancing from Donny all the time and always making sure na sa mga photos ay di sila magkatabi. So wala po tayong dapat ipag-alala, mga Bubblies. Sabi dito, Donny is spotted on Mr. Mike Banes, Mikey Banyas Instagram post kung saan Roja is premiering on October 17 sa Netflix, October 18 sa iWant TFC, October 20 at 8:45 sa mga free TVs like Kapamilya Channel, Kapamilya Online Live, A to Z at TV5. So marami-rami po ang pwede niyong pagpipilian kung saan niyo gustong manood, mga kaibigan. At dahil dyan, syempre ay pinromote yan ni Yassi Pressman na nagulat din si Donny. Nakasama pala si Yassi sa seryeng ito. And then, of course, kasama din ni Donny na nag-promote ay si Kyle Echarri. Aba, thank you Team Kyle. At nakita namin si Donny napapasok sa ABS-CBN Studio Echarri's fandom, mga kaibigan. Jenna 08 is saying nakaka-excite and seated na daw sila, especially itong si Mai, Ed Mai, seated for the cast of Roja at ASAP this afternoon. Excited for Mai after La Luna Sangre. This is it. It is really indeed happening soon. Sabi nila, 7 years in the making ang pag-antay, and now they are very, very, very much ready to watch Maymay again every night. And yes, dahil with Maymay Entrata, so masasamahan natin siya every night sa Roja, mga kaibigan. Donbelle Official is saying, Kyle Echarri and Donny Pangilinan performance Kisap Mata sa ASAP kanina. Let's go and watch them.
Ng iyong Huwag gumagalaw. Pagka hindi matabi ng iyong mata, ayaw kong tumingin.
Naman ang boses.
Itong gumagalaw. Pagkagaling-galing ng iyong sumpang walang aawat sa atin. Kay bilis namang naglaho ng pag-ibig mo. Tingin mo ba isang kisap mata? Tunay na riyan mo ba? Lalong Tingin mo ba isang kisap mata? Gumagalaw pagka hindi mapili gumagalaw pagkagaling-galing.
Ang cute nilang dalawa. So yes, Kisap Mata by Donny Pangilinan and Mr. Kyleecharri sa ASAP kanina, mga kaibigan. Napaka-charming naman talaga. At napakaganda ng boses. Ang lamig-lamig sa tenga ng mga boses ni Kyleecharri and Donny Pangilinan, mga kaibigan. O, diba? O, diba? O, diba? Yan ang tinatawag na tall, dark, and handsome. O, diba? Yan po. So yes, mga kaibigan, maraming nangyari sa ASAP kanina na talagang ikinasasaya ng ating mga puso. Siyempre, sobrang happy ako, makasama ako ang bagong love team. Pero dahil sa sinabi ni Donny na mayroon pa siyang love team, so wala na. Wala nang BL. May love team pa ako, ano ka ba? Sabi ni Donny Pangilinan. Kyle, pasensya ka na, pero mantra ni Donny yung she's always gonna be my love team.
Bago. Hindi.
Bagong love team ko si Donny.
Oo nga eh. Hindi, bro, my love eh.
Ano pangalan?
Hindi, bro, my love.
So yes, sorry ka na lang, Kyle, at huwag ka nang umasa. Galingan nyo sa ASAP Vancouver ha. Wala kami, galingan nyo doon. Ayan, hindi sila kasama.
Kami, galingan nyo doon.
Galingan nyo sa ASAP Vancouver, ah.
Oo, wala kami. Galingan nyo doon.
Ganyan yung bandera natin, ah.
Pagmalaki nyo ang flag namin.
We're gonna miss you guys.
And kasi hindi makapag-perform ang The Wrong Direction dahilan po sa hindi makakasama si Donny and Kyleecharri sa Vancouver, mga kaibigan. Kumakanta ka daw ba, Donny? Sabi ni Ate Jonah. Aba, ang cute.
Siyempre, kumakanta yan si Donny, mga kaibigan. Ang ganda nga ng boses, o, diba? So, yes, yes, yes. The visual card, any angle never declines. Like, wow, that's Donny Pangilinan.
Donny! Donny!
So, kaya ilang beses ba nagbihis ang isang Donny from white to blue to red? Nako. Daming beses ang isang Donny Pangilinan nagbihis para sa kanyang mga production numbers sa ASAP kanina. Ang pogi-pogi mo talaga daw, Donny Pangilinan. Sino mag-aakala na yung bibong bata sa iWantTFC noon ay mararating na ang sobrang daming achievement ngayon at talagang tinitilian ng mga kababaihan at minamahal ng maraming babae, nanay, bata, kapatid, mga kaibigan. Nako, oh, talagang iniidolo na ang isang Donny Pangilinan. So yes, yan po ang ating latest update on Donny Pangilinan, mga kaibigan, and Kyle Echarri sa ASAP. And sayang wala si Maymay, pero yes, for sure meron yan pagdating ng tamang panahon. Alexander Lexter Jules, magandang umaga sa inyong lahat. No, hapon na po. Magandang hapon, everybody.